Mga kabarangay, shout out sa inyo lahat dyan. Lalo na dyan sa mga pinsan ko dyan sa Dipolog, Paning. Sa iyang pagkadalaga sa unang panahon, eh, Taneo. O labaw sa tanan diyan sa Davao, sa pinsan ko rin nga si Arnolfo Kumba Taneo. Shout out sa inyo diyan pong kasama sa mahal mo sa buhay. At sa lahat ng buong pamilya mo, shout out sa inyo lahat. At sa lugar ko sa Zamboanga, sa lupa kong sinilangan, shout out sa inyo lahat dyan. Lalo na dyan sa mga anak ko, mahal ko sa buhay, mga kamag-anak ko, mga pag-umangkon ko. Tol, Siri, shout out sa inyo diyan, Tol, sa Bawang. Shout out na lang ako diyan sa mga kasamahan natin diyan, mga kamag-anak mo rin diyan. Ingat kayo lahat. Lalo na diyan sa pinakamahal kong kapatid. Shout out sa inyo, Ma. Paano maglayo tayo? Dito ko na lang idaan sa YouTube channel ko para magkakita tayo kung panoorin niyo ako. At sa diyan naman sa CI, sa Kuluran, shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga pinsan ko dyan, pamangkin, medyo marami-rami kayo, hindi ko kayo maisa-isa. Saka dyan sa Zamboanga, yung mga pamangkin kong nandyan nakatira, shout out sa inyo lahat. At labaw sa tanan, yung kabro ko nga si Bro Biday. Shout out sa inyo, bro. Ingat kayo dyan. Dito naman sa kabro ko dyan sa ano, sa may Rizal, si Commander Tigre. Shout out sa inyo, bro. Pogi. Bro kong pogi. Ipagpatuloy lang gawa natin sa matarong. Sana marami ka pang matulungan.
Diyan naman sa ano ko, sa mga pamangkin ko sa Saudi, yung maganda kong pamangkin, shout out sa inyo dyan, Jing. Mag-ingat ka dyan dahil ang mga maganda pa naman dyan, pinauwi. Eh, maganda ka pa naman, baka pauwiin ka. <laughs> Ingat kayo dyan. Shout out sa inyo lahat dyan, kasama sa mga ano mo, mga kasamahan mo dyan sa trabaho mo. Saka dyan sa Diplahan, yung maganda kong sis, Virgie. Shout out sa iyo, sis. Kasamang mahal mo sa buhay, Brad. At saka yung mga maganda kong apo, pogi kong apo, nandyan. Shout out sa inyo lahat. Sana makita nyo ito para masabi naman nyo na nag-isip pala ako. Wala tayong magawa. Magkalagyo tayo na yung tiyuhin nyo, kapatid nyo nandito sa Manila na parang wanggis na. Kaya hindi ako, baka sabihin nila na ako garboso kaayo ko nga tao. Kasi hindi ako palatawa. Kasi wala na, ngipin ko, ubos na eh. Kaya kung magkapera ako, ipamarpil ko ito, baka bumalik ang pagkapogi ko.
Dito na sa taas.
Kaya shout out sa inyo lahat dyan sa lugar ko nga nasilangan. Ay, mag-ingat kayo lahat dyan. Ay, lalo na sa mga ano ko dyan, mga kapatid ko. Dyan naman sa Surigao, sa mga pamangkin ko dyan. Yung kumilala sa akin, shout out sa inyo lahat. Ang hindi rin kumilala, huwag na ninyong panoorin to. Kasi hindi kayo kumilala sa akin eh. Kaya, sa kumilala lang sa akin, shout out sa inyo lahat, mag-ingat kayo. Kasi ang panahon natin ngayon, takilid na. Kaya ito lang masabi ko. Maraming salamat sa inyo.